Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. Santi Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Yung masakit po akong umihi.
Tapos,
Tapos may bukol-bukol dito.
kailan pa po yan?
Mahigit isang taon na po.
May isang taon. Nakikita ko sa'yo, babae. Wala ka bang ano? Bale, hindi siya marunong mangulam. Pinakulam ka. Nangalagang isang libo. Yun ang nakikita ko sa'yo. Tapos may dalawang laman lupa. Tingnan natin kung may sakit doktor ka. Galing ka na po ba sa doktor?
Opo, opo.
Ano po sabi?
Ah, mayroon po akong enlargement ng prostate at saka kidney, ay kidney stone.
Okay. At tingnan po natin ha. Dito po yung paa. Patong po, patong. Ito ba? Pag ito sumakit, kailangan mo pumuntang doktor, hospital o center, no?
Opo.
Ito po, sakit, hospital. Pikit. Pikit. Mainit, masakit? Hindi. Didinan ko ha. Oh.
Wala po.
Wala. Oh, ito po yung laman lupa na nakita ko, dalawa.
Sakit.
Sumasakit. O, ulit tayo sa doktor. Oh. Wala.
Wala po.
Ito po yung laman lupa.
Sakit.
Masakit. Ito po yung kulam barang palipadangin.
Aray. Sakit. Sakit po.
Sakit. O, ulitin ko ha, doktor. Last na po ito. Doktor. Oh. Didinan ko na para maramdaman mo. Oh. Mm.
Wala po.
Mm. Wala talaga.
Wala po.
Oh, laman lupa.
Aray, aray.
Mm. Palipadangin. O, ganyan lang ang pisil ko. Oh.
Aray, aray.
Meron po tayong laman lupa. At saka, sa doktor, wala po eh. Kasi inulit-ulit ko.
Tanong mo kay atin kung may tulong ba siya.
So, mulat ko muna tayo. Ang gagawin natin, papel lang. Ang nipis, oh. Itong ipangipit ko sa'yo. Ang mararamdaman mo rito, nagbabagang apoy at parang mapuputol ang daliri mo. Ngayon, ang kailangan natin, kung ano man mga kasalanan natin, tao lang tayo eh. Nakagawa ng kasalanan, hihingi natin ng tawad. Lumapit tayo sa dakilang Ama at sa ating Panginoong Hesus, no? Mag-umpisa na tayo, no? Tulungan mo ko, tulungan kita. Sige po, i-blurred na lang natin.
Mm.
Ayan po ha. Okay, ready na.
Opo.
Kung hindi makapasok sa'yo, ako nang bahala sa kanya. Ang mahalaga, gumaling ka ngayong araw na to. No?
Opo.
Sige.
Sator, Arepo, Teneto Perarotas.
Aray.
Kung sino mang gumagambala sa lalaking ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Ah, ah, ah.
Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno.
Diyos, patawarin mo ko.
Asa do'y sa das kamara, Lowe, Sabaot, Hallelujah, Aba, Ela, Aom.
Ko. Aray, aray.
Puh!
Aray!
Dalawang kamay, tay. Mula ulo, pababa, pa ganon.
Oh.
Pati dun sa sinasabi mong sakit. Sige.
Aray ko.
Rexum, puh!
Aray, aray.
Aprusam na
Ayan lang po.
Sakit.
kay.
Hmm, sige.
Ulong.
Oh.
Sige po, sige.
Sige, aprusam, ibabam.
Oh.
Kung anong masakit sa'yo, yun ang baklasin mo. Halimbawa, ah, batok.
Aray ko.
Ganun mo, sige, sa ulo
Diyan ti
Oh.
ulit.
pagisbam.
Oh.
Puh!
Aray!
Kay diyan ti
Hmm, sige po.
Aray!
pagisbam.
Aray! Balis ko na.
Sige pa, sige pa. Marami po nilagay sa inyo eh.
Oh. Oh. Aray ko.
Sige pa.
Oh.
Amatam. Puh!
Aray! Aray! Aray ko po. Aray ko.
Sige pa.
Aray.
Sige pa.
Oh.
Sige pa.
Oh. Alis ka na.
Puh!
Ay.
Sige pa. Ulo ulit, ulo ulit, ulo ulit.
Oh. Patawarin niyo ako.
Mga ah, hayop na yan eh. Lagay na lagay.
Oh. Oh.
Sige pa, baklas, baklas.
Ah. Ah.
Puh!
Ay. Aray.
Sige pa po, sige pa.
Oh. Oh.
Kunti pa.
Bukol mo.
Ah. Aray.
Kunti na lang po.
Aray, aray.
Puh!
Ah.
Mainit?
Mainit.
Mainit. O, sige po.
Mainit.
Ganyan lang. Ayan lang po, dalawang daliri lang ano ko.
Oh.
Puh!
Aray ko.
Sige po, sige pa. Kunti na lang, kunti na lang.
Ah.
Kunti na lang po.
Ah.
Kunti na lang po nakikita ko.
Sakit.
Ah, kunti na lang tayo, kunti na lang. Ulo ulit, ulit.
Oh.
Last na, last na.
Oh.
Sige. Sige, sige po, sige, sige pa. O, pababa. Balikat, balikat.
Oh.
Dibdib, balikat, balakang.
Oh. Oh.
Sa may bukol po.
Ano ba yung... Saan pa din bukol niya?
Ah.
Ito?
Sa singit po.
Oh.
Hindi po ano to, gawa ng tao to.
Ah.
Kaya nga po eh, yung napanood ko, palagi ko pa kayong pinapanood.
Opo.
Yung nakita ko, sabi ko, punta tayo lakay. Palagi ko kayong pinapanood. Palagi ko kayong pinapanood tayo.
Sige pa, sige pa.
Oh.
Sabi ko nga, baba.
Sige pa.
Aray.
Puh!
Aray, aray, aray.
Kunti na lang, kunti na lang.
Aray. Sakit. Aray ko. Alis ka na. Oh. Oh. Ah.
Oh, stop, huwag mumulat. Into, huwag mumulat. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo. Naibalik ko uh, uh, sa tawag gumambala sa taong ito. San Pratris, Akbet, Atal.
Aray ko. Ah! Ay!
Ano po ito? Ate yung baso.
Ito.
Mulat na po. Ito po. Tapos, uh, iipitan ulit kita. Tingnan natin kung masakit pa.
Okay na to.
Masakit. Ah, uh, magandang umaga sa inyo lahat. Galing po ako sa ma- ng gamot ako, tsaka Fiesta Home Subic. Ah, uh, ito po. May dumayo rito galing sa Marcelino para gamutin siya. Maraming salamat sa inyo lahat at lumalaki na po ang subscriber ko at sasahod po ako muli ako at itutulong ko po ito sa mga kapwa natin mahirap. Muli ako si Apo Chalyn, magandang umaga.